Hi! Good morning po mga kasutil! Welcome back to my channel! Magandang araw po sa inyong lahat! So, today's video po ay isi-share ko naman po sa inyo kung paano ako magluto ng simpleng minatamis na makapuno. So, makapuno po ulit ang topic natin. Ang gagawin ko po dun sa aking luto ay simpleng-simple lang. Hindi po ganito yung ano eh, yung way o paraan ng aking inay at tatay kung paano sila magminatamis ng makapuno. Ito pong way ko na ito ay, itong paraan ko po ng pagluluto nito makapuno ito ay natutunan ko po or itinuro sa akin nung hipag ko. So, simple lang siya at ipapakita ko nga sa inyo ngayon. Bali ano po eh, yung sa inay at sa tatay noon ay parang naglalatik-latik siya na nagiging bagkat na yung minatamis na makapuno. Ito naman po, kung kakainin mo ay parang napakayumi niya, na parang kapag kinakain mo na ay halos parang ayaw mong tigilan. Kasi ako po kasi kung magluto ng makapuno, hindi ko masyadong tinatamisan ng sobra. So kaya po siya parang habang kinakain mo ay palinamnam ng palinamnam. So iyon po yung paraan na aking ituturo sa ngayon, ang pagluluto ko ng simpleng minatamis na makapuno. Halika po at samahan niyo ako. Ayan, ito po yung makapuno na kinayod natin. Nilagay ko muna siya sa ref kasi hindi ko kagad naluto. Ayan. Ayan. Yan po ang ating mga matamisin.
Yun nga po mga kasutil, magpapakulo po muna tayo ng tubig sa pot. Kasi ang gagawin po natin doon sa ating makapuno ay hahalbusan natin bago natin mamatamisin. Yan po ang paraan ko ng pagluluto na tinuro nga po sa akin ng aking hipag. Pakulin po muna natin. Ayan, kumukulo na po siya. So, pwede na po natin ilagay ang ating makapuno para mahalbusan. Bali, madami po itong ating makapunong kinayod. So, kalahati lang po niya ng ating ilalagay. Kasi ang dami po sobra eh. Baka hindi magkasya din sa pot. Ayan, dahan-dahan po natin ilagay ang makapuno. Kasi kumukulo ang tubig, masakit kapag natilapsikan tayo ng kumukulong tubig.
Ayan po, tuloy-tuloy lang ang paglalagay natin ng makapuno hanggang mailagay po natin yung kalahati ng container ng makapuno. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang halo ng dahan-dahan hanggang sa lumapot siya. Ito pong kalahati ng makapuno na hindi natin maluluto ay lalagay po muna ulit natin sa ref. At ito naman po hindi agad masisira. Tatagal pa po siya siguro hanggang 1 week pa. Tuloy-tuloy lang po ang pakulo natin at halo natin sa makapuno. Ang pagpapakulo po nito ay 8 to 10 minutes po. At kapag po lumalapot na siya, pwede na po natin siyang hanguin at salain. Hanguin na po natin at ating dahan-dahang sasalain. After po natin na masala ang makapuno at mahango, so atin pong dito rin lulutuin sa pot na ating ginamit. Pero hugasan po muna natin siya para mawala po yung residue. Kasi lalagyan po natin niya ng 4 cups of water. Ayan. Para po siya nating lalagyan ng sugar naman.
So, antayin po ulit natin kumulo ito. Ayan, kumukulo na. So, lagyan na po natin ng sugar. Madalas pong ginagamit kong sugar ay brown sugar talaga. So, hindi po ako masyadong gumagamit ng puti. Kaya po madalas kapag ka po nagluluto ako ng mga pagkain na nilalagyan natin ng asukal, madalas po ang gamit ko ay brown sugar. Choice nyo po kung ano ang gusto nyo ilagay na sugar. Kung white sugar, mas okay, maganda ang kulay. At lalagyan din po natin ng 1 1/2 teaspoon po ng salt. Rock salt po ang aking ginagamit. Yan. Kasi ang asin po ay isa ding preservatives para po hindi agad masira ang ating makapuno. Halu-haluin lang po natin ng tuloy-tuloy at kapag medyo natutunaw na po yung sugar and salt, pwede na po natin ilagay ang ating makapuno na hinalbusan or binlanch. Blanch. Pwede na po natin ilagay ang ating makapuno. Yan. Dahan-dahan ulit. Baka matilamsikan ng mainit na kumukulong tubig. Ganun po ulit ang gagawin, dahan-dahang hahaluin ng dire-diretso lang hanggang siya ay lumapot. At ayan nga po ang napakasimpleng paraan ko sa pagmiminitamis ng makapuno.
Ayan, luto na. So, pwede na nating tikman ang ating minatamis na macapuno. Ayan, titikman na po natin. At mainit pa. Hipan muna natin. Masarap po talaga itong aking macapuno sa totoo lang. Kasi na malinamnam siya habang kinakain. Hindi siya sobrang tamis, puro macapuno. At kaya po ako nakakapagluto nito kapag may macapuno kami, ay paborito po ni Habi ang minatamis na macapuno. Magaling kasing panghimagas din pagkakatapos kumain. At mamaya po ay babahanggan ko rin ang aking ate kasi mahilig din siya sa macapuno.
So, paano po mga kasutil? Yan, pumasok ako din sa kwarto, maingay sa labas. Yan po yung paraan ko ng pagluluto ng manatamis na macapuno. Simpleng-simple lang. So, pwede nyo din pong itry. Ito po siguro ay para sa mga hindi masyadong mahilig sa sobrang tamis. Yung katulad po ng sinabi ko kanina, very mild lang po ang kanyang lasa kasi hindi ko po masyadong dinamihan ng sugar at saka kapag po ganun may kaunting tubig na nilagay tayo, mas na ano po yung hindi siya magiging sobrang tamis kaysa po doon sa dating gawin na pagluluto ng tatay at ng inay na sadyang dinadamihan nila ng asukal para po siya ay matamis na matamis. Ito pong paraan ko ito ay siguro para sa akin lang eh, para doon sa hindi masyadong mahilig sa sobrang tamis na kumakain naman ng minatamis. Ayun. Tapos yun nga, nilagyan po natin ng konting salt para po mabalanse yung kanyang ano, hindi sobrang tamis. At hindi naman po malalasa ang alat nun. So ayun. Yung salt po kasi, syempre, isa rin sa preservatives like sugar. Ayun.
So, paano po mga kasutil, yun po ang aking na-share lang sa inyo. Para po ma-try nyo din, subukan nyo din kung mapapasa sa inyong panlasa. Pero sa akin po, para sa akin, eh, masarap siya kasi kapag po kinakain niya, tulad ng sabi ko kanina ay parang ayaw kong tigilan, parang kumakain ng ice cream na kumbaga sa macapuno ice cream. So, kahit po siya walang milk, ay malinamnam po ang lasa niya. So, paano po? Bye-bye! Salamat po sa pagsama sa pagluluto ko ng minatamis na macapuno. Ayun lang po. God bless po sa ating lahat.